Flex ko lang yung pasalubong ng aking binata. Oh, ayan. Para sa daddy niya. 3 balot ng vitamins. Pero, ang maganda dyan, kasi yung vitamins niya, good for one day, inumin mo siya dapat lahat. Ayan. Ayan siya, oh. Pag binuksan mo, ito bubuksan ko yun. Ayan siya. Ayan siya, oh. Ayan siya. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sa isang araw, inumin daw yan. Ayan siya. Kaya lang, hapon yung nakasulat eh. Sa Japan niya yata binili yan. Pero may cellphone naman daw na may translator. Ang dami niyan. Bawat, ewan ko kung ilan ang laman niya. At 30 piraso nakalagay eh. 30 nakalagay oh. 30. Bawat ano may 30 piraso. Maybe good for 3 months. Inuman yung mga laman. Ang dami. Good for 3 months to. Kasi 30, 1 month. Hindi. 3 months. Ewan ko, hapon ang nakasulat eh. Ito siya.
Para daw sa dubbing. Kasi nakalagay for men eh. Vitamins ang for men. Ayan siya. Nakalagay for men. Kung pambabae lang yan, ininom ko na. Haha. Ang daming laman nito, kaya lang. Yan siya. Katamad lang kuhanin. Pero ang dami oh. Yan ang mga laman niya. Kaya, good for one day, yan ang inumin mo sa isang loob ng isang araw. Daming vitamins. Pero, nakalagay for men. Pero yung ano, nakikita nyo yan, oh. BNC daw, oh. Yung kulay, anong tawag dyan? Yan lang naintindihan ko, GABA, Q10. Ito, ibig sabihin, ito vitamins ito. Yan, oh. Vitamin B and C. GABA. May kulay itim, oh. Kailangan po nga nakasulat eh. Yung BNC, pwede siguro yan inumin ng babae. BNC eh. Yung kulay ano. Talagay BNC. Yan siya. Ayan eh. Parang yellow na pahaba capsule. Okay? Flexing ko lang yung vitamin C daw. About 30, good for 3 months. For men lang daw eh. And matagal pa pala ang expiration niya. January, February, March, April 2024. Yan siya. Tagal pa. Next year pa. Kailangan malaman mo.
Yan yung likuran ng ano. May nakaano pala oh, kaya lang. Ano nga daw? Ano? BNC. Q10? Para sa, matingnan nga. Para saan? May GABA. Yung black niya, ano, yung kulay black oh. Wala, hapon talaga. Bakit kaya naging panlalaki to? Panlalaki lang daw eh. Siguro merong ano ng panlalaki talaga. From 40 years old and above. Ay si Daddy, 57 na. Matanda ako doon ng 5 years eh.
Oh, what's this?